Yes, magandang hapon sa inyo mga boss. At uh, kami nasa trabaho, maaga ako makakaawas. Ah, konti na lang ang oras ngayon. Sa trabaho, konti na lang O T. Kaya ngayon ay pauwi na ako. Out na ako ng five. Anong oras na ba? Oras na para umuwi. five twenty. five twenty na pala. Bali, out na ako ng ano, ah, five. Pa-ready na din yung motor ko. Yun. Kailangan kong mag-gas ngayon dahil kakaunti ng gas ko. Siguro kahit mga two hundred lang, okay na yan. Isang linggo na yung ano, gamit natin sa dito, pabalik-balik sa planta. Samahan niyo ako mga boss sa video ito at uh, tayo may pag-uusapan kung ano man yung ating madaanan. At saka, siya nga pala, nagmahal ngayon ng gas. Titingnan din natin kung magkano na ngayon ang gas. Tapos kung ano man yung mga pag-usapan natin sa biyaheng ito. Papunta lang naman ako ng bahay, siguro mga twenty minutes, thirty. Hindi, mga twenty lang. Pagka, pagka traffic. Pero pag hindi traffic, mga ten minutes, nandun ako eh. Kaya ano, mabilis lang. Samahan niyo ako mga boss sa video nito. Tara, let's go.
Yes, good day mga boss. At yun na nga, pauwi na nga ako ng bahay. At tatingnan nyo naman yung aking gaso, ah, andap-andap na. <laughs> Hindi ko pinagana yung kanyang ano, yung kanyang odometer dahil lalaki ng lalaki ang ating ta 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 ang ating odometer count. Dadami ng dadami, tama na yan. <laughs> Kaya tinanggal ko na. Ang kailangan natin ngayon ay maggas. Balita ko, mahal daw ang gas ngayon. Kaya titingnan natin kung gaano nga kamahal ang gas ngayon. Buti pa ang gas. Ay, hindi pala. Wala nang gas. Ang taas ay, ang mahal na ng gas. Ang mahal din ng bigas. Ano ba yan? Ano nangyayari sa ating gobyerno? Bakit uh, hindi yata makontrol ang paglaki, ang pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin? Mahal na ang bigas, mahal pa ang gas. Ay, kainaman na.
Siya nga pala, ito yung aking araw-araw na routine. Ito yung aking trabaho dito sa Lima Technology Center. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, dito ako nagtatrabaho. Kaya ako ay hindi makapag full time ng paggagawa ng motor. <laughs> Papasensyahan niyo na at talagang uh, mas kailangan ko pang magtrabaho ngayon kaysa mag-vlog. Gawa ng uh, mahirap mawala ng trabaho. Yung vlog naman natin, uh, hindi pa siya ganun kalakas kumita. Mahina pa. Nagpapalakas pa lang. Pero pasasaan pagat doon tayo pupunta. Ayan. Dito nga pala sa Lima, gina may mga ginaganap ditong event. Uh, tulad ng Geely Helmet, ginaganap din dito. Oy, shoutout nga pala kay Dijan Pax. Saka kay Boy First Time. Ayan, mga hinahangaan ko yung mga yan na mga vlogger. Napunta dito yan. At saka si Jet Li, the girl. Jet Li the girl. At saka si ano, si Marbs T V. Kala nyo si Marbs T V, yung nagiging kakolab ni um, teka lang. Yung nagiging kakolab ni Jet Li. Ah, di ba? Ganito dito. Alright. Ah, tapos na. Uwi na. Aba. Makaka-copyright tayo dito eh. Ang kulit nito yung enforcer na to. Ay, pasayaw-sayaw pang nalalaman. Shout out sa'yo, boss. <laughs> Eh, ano, ah, dapat hinahangaan yung mga ganong klaseng mga enforcer. Imbis kasi na maging mainit ang ulo mo, ayun, sinasayawan niya lang. So, kasi ang talagang pagkaganyan enforcer, ah, bukod sa mainit ang panahon, nakakainit din ang ulo. <laughs> Kasi may mga driver diyan na talagang makulit, lalo na yung mga jeepney driver. Ah, hindi nila napapansin na pasaway na sila dahil bigla-bigla na lang sila titigil gawa ng mga pasahero nila. Siyempre papara yon, kailangan nilang itigil. Kaya yun, na uh, pagbawal doon, ang unang-unang pupunta sa kanila ay enforcer. Alright.
Napakalamlam ng ating vlog dahil uh, kulang tayo sa energy. Meron na, merong, meron akong ubo. Kaya ako'y ganito mga boss. Pero may, may bago tayong upload ha. Bali, itong vlog na to ay ngayong um, August twenty twenty-two. So i-upload ko to ay twenty-three na. Paingay naman ito. Akala mo naman eh, mga bombay ano eh. Hinahangaan. Hindi ka makatakbo ng normal. Lalo ko siguro kung big bike ang dala nito, siguro ito ay hagunot na. Ah, ah. Kontakin ba yon? Yan naman kaya bang tayo chill lang. Hindi natin kailangan magpaka bilis diyan. Makakarating din.
Unleaded ay sixty-three. Sarado, sixty-three. Unleaded. Green, green. Green. two hundred. Magkano ang iminahal ngayon?
Po?
Magkano ang iminahal?
Ano po?
Magkano ang iminahal itinaas?
Ano po? two point two five.
Ang laki, no? Tapos, mahal din ang bigas.
Opo.
Ah.
Sa job.
Ay naman ah.
Tapos ang sahod hindi tumataas.
Tumaas ng konti ang sahod, malaki naman tataas yung bilihin. Wala din.
Salamat po.
Thank you.
Okay. At yun na nga. Nakapagas na tayo. sixty-three pesos. Dalawang piso mahigit ang itinaas ng gas. Ay naman na. Hindi na naawa sa taong bayan. Anong nangyayari na sa buhay natin? Whew. Itong gas natin ito, hindi pa ito aabot na isang linggo.
Ubos na to. Ayun. At yun na nga, yung uh, naging uh, resulta ng ating pagpapagas ngayon. Mataas na ang gas. Mataas din ang presyo ng bigas. Patay na. Huwag laging ganyan. Wala na abutin na sa ating sweldo. Mga expenses natin, bahay pa, tubig pa. Ah, ah. Ay hindi kakayanin pagka ganon. Pero may tips ako sa inyo mga boss, para para naman maibsan ang inyong pakiramdam sa pagtaas ng presyo ng ating bilihin. <laughs> Magmotor kayo ng ano, yung mga matitipid. O kaya naman yung mga nakamotor ng mga maliliit ang displacement ng kanilang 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 ano, ah, teka, kanilang <laughs> or mga ano, yung mga matitipid ang kanilang motor, yung mga maliliit, one hundred twenty-five c c, one hundred c c. Yan, hindi masyadong ramdam yan. Pero maramdaman man nila yan, ay maliit na bagay kumbaga. Kato, hindi katulad sa atin na <clears throat> uh, mas malakas o mas mataas ang gamit ng mas mataas ang konsumo ng gas natin kaysa doon sa mga maliliit. Mararamdaman natin yan. Pero yung mga maliliit ay uh, hindi nila masyadong ramdam yon. Kaya lang pag ano, pagka ikaw ay alam mong yun lang ang ginagas mo, mararamdaman mo din yan. Pero hindi masyadong masakit sa bulsa. Eh, hindi talaga katulad natin na madaming iginagas. Lalo na kung ang biyahe natin ay uh, malayuan, malayuan lagi. Ay nako, lagi ng barado dito. Kumana. So nakatutok ako dito sa tambutso. Nakatutok tayo sa tambutso. Ayan. Ha, ganyan talaga. Wala kasi tayong magagawa eh. Lahat tayo nakakaranas ng ganyan. Kaya kung ano yung dumating sa atin, tinatanggap na lang natin. Magreklamo man tayo, ay uh, hindi ganun kataas ang impact. Pangkalahatan na. Kung ang mga senador nga nagtatalo-talo na sa Senado, ay uh, wala pa ring magawa. Oops.
<clears throat> Kaya tanggapin na lang natin kung anong meron tayo. Pag-asahin na lang natin kung anong meron tayo. <laughs> Lungkot-lungkot na. <laughs> Malungkot. Alright, andito na tayo sa Malvar. Malapit na ako sa aking bahay na inuupahan. At uh, nagta-traffic. Oo. O, titindi din ng mga re. Ayan, traffic pala dito. Iba ang boses ko ngayon. Para ko ngayon ano. O ano. Tang ina mo. Hindi malaman ko saan pupunta eh. Ang lagom ng boses ko ngayon dahil nga ako ay inuubo. Gusto yung papasok ng amin, makipot. Pero wina-widening to. Aga ako nakauwi talaga ngayon. Bihirang-bihira kami makauwi ng ganito ngayon eh. Awan lang bukas. Putik pa dito. Oh. Putik pa din eh. Ayaw. Ayan. Oh, yari na naman ang ating gulong na re. Oh. Ay. Madulas. Oh, hiwalay muna kayong dalawa. Ayan. Ayan, wina-widening dito. Yung ibang mga bahay lang dito, may mga may-ari ng bahay ay hindi pa naalis. Dahil siguro hindi pa nababayaran o wala pang pampalipat dahil hindi pa nga nababayaran. Kaya nandiyan pa sila. Pero kailangan nilang umalis dyan dahil yan ay iwa-widening ng gobyerno. Lampasan niya hanggang doon sa may uh, papuntang simbahan ng Padre Pio. Kaliwa na ako dito. At dito ang subdivision na aming boarding house ni Paring Pong. Hmm, ah. Yung. Lapit na ako. Lapit na ako.
Pagpasok ko, hindi pala naka-on ang aking camera. Tama na. So ayan mga boss, andito na ako sa bahay, kakarating lang. Yung biyahe natin kanina, ako'y nakapasok na, hindi ko na i-on yung aking camera. Imik ako ng imik, hindi pala naman naka-on yung aking camera. Kaya sa video ito, andito na ako sa bahay. Yung aking boarding house. Sabi nila ay nasa ilalim daw ako ng tulay, hindi ah. Ay, may hagdan yun, oh. Hindi na. <laughs> Parang yung nasa ilalim ng tulay at ay hindi naman yung subdivision. So ayan, uh, kita nyo naman doon sa ating video na yun yung na mahal na ngayon ang gas, plus mahal pa rin ang bigas, tapos yung uh, pagkagaling, pagkagaling ko sa trabaho, nakapag-vlog tayo ng maliwanag pa dahil nga uh, maaga tayo nakaawas. So kahit paano ay nakita nyo na nakapag-vlog pagkaawas ng trabaho. Para pakwentuhin ko rin kayo ng mga bagay-bagay pagka ako ay galing sa trabaho. Malaking bagay yon kasi nga naman ay siyempre subscriber ko kayo. Kahit paano naman, kwentuhan ko din kayo. Dapat nakukwentuhan ko din kayo ng mga bagay-bagay sa aking pang-araw-araw na ginagawa, lalo na sa trabaho. Para naunawaan nyo ako kung ano man yung aking ginagawa. So hanggang dito na lang mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Ang init.